Traffic Beast, kung mayroon kang isang personal na blog, website ng negosyo, o kumikita sa pamamagitan ng online advertising, ang pera ngayon ng tagumpay ay nakasalalay, halos eksklusibo, sa agham ng paglinang ng mas makabuluhang trapiko sa iyong website. Ang trapikong dinala mo sa iyong website ay mahalaga, sapagkat makakatulong ito sa iyo na taasan ang iyong ranggo sa iba't ibang mga search engine, na kung saan mahahanap ng mga potensyal na customer ang iyong kumpanya. Sa kasamaang palad ang pagdadala ng mas maraming trapiko sa iyong site, ang mga araw na ito ay maaaring maging isang hamon. Sa milyon-milyong mga nakikipagkumpitensyang website, maaaring maging mahirap para sa mga potensyal na customer na hanapin ang iyong site. Ang limang makapangyarihang mga diskarte na nakabalangkas sa gabay na ito ay nakatuon sa isang solong layunin, pagtulong sa iyong maghimok ng mas maraming trapiko sa iyong website. Ang mga pamamaraang ito na matututunan mo ay mas madali kaysa sa maisip mong una at magbibigay sa iyo ng mga resulta sa loob ng isang linggo. Saklaw ang mga paksa, paglikha ng nilalaman, S E O at leveraging analytics, iba't ibang mga channel sa socialmedia, pagbuo ng link, pagblog sa bisita, email marketing, at marami pang iba.